Idol, paano po gamitin ang coins sa TikTok na binigay? Please, tutorial po, Idol, kung paano. Makinig po kayo guys, yung mga gusto po magbigay ng mga coins dito sa TikTok. Sa mga live po yan ha. Yung mga nagla-live, di ba gusto po ninyo magbigay ng mga coins? Tutorial po kung paano maibigay ang mga coins. Ito na, panoorin nyo. Panoorin nyo kung paano ibibigay ang mga coins sa nagla-live para mapansin po kayo. Ito na, panoorin nyo. Tutorial po tayo. Una guys, pupunta po tayo sa TikTok siyempre. Ayan, TikTok. Yan. Hintayin muna natin guys ha. Ayan. Yan, hintayin muna natin kasi medyo naglalag pa siya. Yan. Pupunta tayo dito sa inbox, no? Maghahanap po tayo ng mga nagla-live. Yan. Inbox. Yan, maghahanap po tayo dito ng mga nagla-live, no? So, ayan na, may nagla-live na, ayan, no? Oh, di ba? May nagla-live na. Halimbawa, ayan si Majim nagla-live. Ayan, oh, pindutin natin si Majim. Ayan. So, ayan na guys, nandito na tayo sa live. Panoorin nyo na mabuti guys para matuto kayo, kayo kung paano magbigay ng mga coins sa live. Ayan. So, siyempre, magbibigay ka na ngayon ng gifts. Yan, yan na yung live. Pupunta po tayo dito po sa, ayan, may gifts po, ayan o. Ayan o. Ayan. Pindutin nyo po ang gifts. Pak! Ay, hindi, mali po. Mali. Yung gifts. Ayan o. Ayan. So, may balance ako na fifty-eight. Mag, ano tayo, mag-recharge. Pindutin po natin yung fifty-eight na yan. Yan. Tapos, pindutin po natin tong exchange gift revenue. Tandaan nyo ha. Exchange gift revenue. Pak. Yan. Tapos, enter costume number or amount. Ayan. Pindutin nyo. Mabilis lang po mag-recharge mga ka-idol. Tapos, mag-type na kayo dyan ng one dollar. Halimbawa, one dollar. O, type kayo ng one dollar. Tapos, exchange. Ayan o. Exchange. Ayan na. Exchange. Ayan na. O. Ayan, magbigay ka na doon, doon sa mga nagla-live. Eh, halimbawa, ayan Rose. Ayan na, oh, one forty-seven. Halimbawa, yung heart. Oh, ibigay natin. Kamajim yung heart. Oh. Oh, ayun na, ayun, lumilipad na, oh, oh. Ganyan lang kasimple mga ka-idol. Oh. Oh, di ba? Yan lang kasimple mga ka-idol. Sana natutunan po ninyo guys.